Ako po si Amelia, thirty-two years old, from Pandacan, Manila. I'm still single at my age. Dala siguro ng naranasan kong hirap sa buhay mula sa aking kabataan, ay ini-enjoy ko ang aking status ngayon. Brother Bador, coincident din na ang aking mga katrabaho ay single kahit mataas ng kanilang mga edad. Dito po iikot ang aming kwento. Ah, good morning, Ma'am Carol. Kindly check po ang ating annual sales twenty twenty-three.
Sige, Miss Amelia. Pakilapag na lang sa table ko ang report. May kausap lang ko sa phone.
Thank you, ma'am. I'll go ahead.
<sighs> Start na naman ng twenty twenty-four. Panibagong taon, panibagong simula at pag-asa. Kamusta na kaya si Reynaldo? May asawa na kaya siya ngayon? Matagal-tagal na rin simula ng huli naming pag-uusap sa Facebook Messenger.
Brother Bador, sa office namin ay may isa akong ka-office mate, si Vincent, na palagi nagpaparamdam ng kabaitan sa akin. Ayoko naman po na maging assuming pero sa tipo ng mga text niya sa akin, ay pansin ko na may iba siyang intensyon, bukod pa sa pagiging magkaibigan at magkatrabaho namin. Ito ang hirap kapag single, naliligawan. Hindi ko feel ngayon ang mga ganong bagay dahil mataas ang pangarap ko. Kung mag-aasawa ko agad, syempre may makikialam na sa buhay ko, sa lakad ko at sa mga pangarap ko, at hindi na ako pwedeng magplano ng para sa sarili ko lang. Isa pa, mahirap nang gawin yon lalo na kung may anak na, dahil sila na talaga ang magiging priority ko. Sa hirap ng buhay na dinanas namin noon, talagang hindi ako basta mahuhulog ang loob sa isang lalaki kung makikilala kong wala pang kasiguruhan ng future ng bubuuin naming pamilya. Hindi ko mapagkatiwalaan ang salitang masikap at masipag naman. Dahil ang mga magulang ko ay ganun din naman. Pero ang hirap-hirap ng buhay namin noon. Isa pa, para sa akin ang tao nagbabago. Hindi naman sa pagiging negatibo kundi gusto ko lang ng sigurado. Ang hirap pumasok minsan walang baon. Ang hirap pumasok na nagugutom. Ang hirap pumasok na kulang ang gamit. Ang hirap ng binubuli dahil mahirap ka lang. Ang hirap kapag Pasko, madalas wala kang bagong damit. Ang hirap mainggit. Siyempre, bata ka din na excited tuwing Pasko. Ang hirap maging mahirap, Brother Bador.
Wala kaming handa lagi noon. Nakakalungkot pero ganun talaga. Ni hindi ko din naranasan na mag-celebrate ng birthday noon. Walang handa, wala ding cake, at higit sa lahat, nakalimutan na din ang birthday greetings man lang. Naramdaman ko ang kawalan ng mga bagay na iyon nung magsimula na akong pumasok sa school. Siyempre, naiko-compare ko na ang sarili ko sa mga kaklase ko na sobrang hirap pala talaga ng buhay namin. Kaya sabi ko sa sarili ko, mag-aaral akong mabuti para makaahon kami sa kahirapan at hindi ako agad mag-aasawa. Hindi ko alam, Brother Bador, parang natrauma ata ako. Nasasabihan na nga ako ng mga ka-office mate ko na man-hater. Kasi lahat ng nagpaparamdam sa akin ng panliligaw ay talagang iniiwasan ko. At kung minsan, naiinis pa ako. Para sa akin, hindi naman ako man-hater. Wala lang kasi sa kanila ang isang mahalagang bagay na hinahanap ko sa isang lalaki. At isa pa, ay gusto ko din na ako mismo sa sarili ko ay maging financially stable.
Hey guys, kamusta ang Pasko at bagong taon nyo?
Okay naman sa awa ng Diyos. Nakaraos din. Ay, siya nga pala, Amelia. Kinukumusta ka ng inaanak mo ah. <laughs> Yung regalo daw niya, naibalot mo ba? Ay, oo. Andyan, dala ko. Bibigay ko sa'yo mamaya sa uwian. Sorry ha, late na. Siyempre, hindi ko naman makakalimutan yon dahil loves ko yung inaanak kong yon, si Mariel. <laughs>
Hi Ma'am Carol, tara po. Join with us.
Mukhang masarap ang kwentuhan niyo ah. Kamusta ba ang bagong taon niyo?
Ayos naman po ma'am, nairaos din.
Ah, plano nga po namin magbora ng mga kapatid ko eh. Medyo na short lang ng budget. Baka next year na lang po. <laughs> Ah, mabuti ka pa, Amelia. Sarap talaga ng single, no? Walang inaalala at iniisip na mga bayarin. Naku, eh naranasan ko na rin po yan nung kabataan ko. Halos nga po sumala kami sa oras ng pagkain ng magkakapatid. At saka sa baon po sa school. Meron at wala, obligadong pumasok kami. Kinakagalitan kami ni inay at itay. Kaya kahit anong sideline, pinapasok nila. Mairaos lang ang aming pag-aaral. Itinatak ko po yan sa isip ko na ayaw ko nang balikan ng hirap ng buhay at sakit ng buhay.
Ah, kaya pala hanggang ngayon, single ka pa.
<laughs> Oo naman, Vincent. Paninindigan ko hanggat walang manliligaw sa akin na mayaman. At mahal ako. Di ako magpapakasal. <laughs>
<laughs> Learn from your past experience, Miss Amelia.
Yes, ma'am. Ayoko pong balikan ang kahirapan eh. Ayoko pong maranasan ng mga anak ko ang naging buhay naming magkakapatid noon.
Napansin ko na namula si Vincent sa mga sinabi ko. Simula ng araw na iyon, ay nag-iba na ang pakikitungo niya sa akin. Dumalang na din siyang mag-text. Nagkikita man kami araw-araw sa office, ay nagkakausap na lang kami kapag kailangan at tungkol lang sa trabaho. Nung minsang nagkasabay kami sa jeep, nagkakwentuhan kami sandali. Kaya pala hindi mo ako pinapansin, Amelia. Mayaman pala ang gusto mo. Hindi man ako mayaman ay may pangarap naman ako na maging good provider sa magiging pamilya ko at magiging mapagmahal akong asawa at ama sa magiging mga anak ko. May tampong sabi niya. Alam mo, Vincent, hindi tayo mabubuhay sa kadramahan lang. Mahirap kasi yung sinasabi lang. Tingnan mo yung sarili mo. Sariling sasakyan nga, wala ka eh. Kung mag-aasawa ka, ganito din habang panahon nasasakay lang ng jeep. At pag walang budget, baka maglakad pa. Sawa na ako sa hirap. Kaya pasensya ka na kung masyadong matayog ang pangarap ko. Tugon ko sa kanya. Pagbaba namin ng jeep, ay may nakapark sa harap ng office namin. Isang magarang sasakyan at bagong modelo pa yata. Amazed na amazed ako. Wow, Porsche! Napakasosyal naman ng kotseng ito. Natutuwa akong sabi. Pumasok na sa loob ng office si Vincent at naiwan ako sa labas na halos dumikit ang mata ko sa paghanga sa sasakyan. Sana may ganitong sasakyan ng lalaking manliligaw sa akin. Naku, talagang sasagutin ko siya agad. At di talaga ako magpapakipot. Pabulong kong nasambit. Inabutan ako ni Ma'am Carol sa labas. Ang sabi niya ay pumasok na daw kami agad sa loob dahil andyan daw ang boss namin at biglang nag-surprise visit.
Nagkaroon kami ng biglaang meeting. Yun pala ay plano niyang ipasyal sa ibang bansa kaming lahat ng mga empleyado niya. Month of April daw, sana ay may passport na kaming lahat. Excited ako at baka sakaling may makilala akong mayamang foreigner doon. Paghahandaan ko mabuti ito. May isa pa palang dahilan kung bakit umuwing bigla galing ng U S ang boss namin, ay may isang napakahalagang bagay daw na kailangan niyang sabihin sa amin. Iniwan muna kami sandali ni boss dahil may tumatawag sa kanya sa phone. Kabado kaming lahat dahil wala kaming idea kung ano ba yun. Pero nag-aalala kami na baka kaya may travel ay balak na niyang isara ang kumpanya niya at babalik na ulit ng U S. Hindi namin mahulaan. Pagbalik ni boss, ayun, sabi, makinig daw kaming mabuti. Tahimik ang lahat. Matanda na ako. Sa edad kong seventy-three, ay napapagod na din akong mag-travel ng mag, ng mag-travel ng matagal para lang sa business dito sa Pilipinas. Yung anak kong babae ay ayaw na ding umuwi dito. Nagpakasal na sa isang businessman din na anak ng kaibigan ko. At yung bunso ko naman na lalaki ay di pa nag-aasawa at kabaliktaran ng ate niya. Ayaw sa U S at mas gusto niya daw dito sa Pilipinas. Pahayag niya. Brother Bador, parang gusto kong magtanong kay boss kung ilang taon na yung anak niya at kung may girlfriend ba ito, kaya lang hindi naman pwede. Bakit kaya hindi niya isinama agad sa office para makita na namin? Bakas ang kagwapuhan ni boss kaya malamang sa gwapo din yung anak niya. Tapos mayaman pa. Jackpot ang maswerteng jowa. Sana all may ganong boyfriend. Sana ako na lang ang kapalaran niya. Bigla tuloy akong nanaginip ng gising. Kailan ko kaya makikita yung anak ni boss? Pag-iilusyon ko. Ah, bukas, ipapakilala ko siya sa inyo. Bago ako bumalik sa U S ay ililipat ko na sa pangalan niya lahat ng properties at business na meron ako dito sa Pilipinas. Magagamit na niya ulit ang sasakyang regalo ko sa kanya two years ago. Yun yung sasakyan na nakita niyo sa labas kahapon. Sa bunso ko yun. Matagal na nagsakripisyo ang anak ko para sa kondisyon ko sa kanya.
Gusto niya kasi na pumayag ako sa hiling niya na hindi siya sasamang manirahan sa U S kasama namin. Kung ganun, gusto ko na din sana na magpakasal na siya. Umeedad na rin ang anak ko at nang may katuwang siya sa buhay dahil malayo kami. Gusto ko din makita yung mga magiging apo ko sa kanya. Dagdag pa niya. Pagkatapos ng meeting ay umalis na din kaagad ang boss namin. Hali-halili kaming nag-lunch ng mga ka-office mate ko. Si Vincent naman, nahalata yatang interesado ako sa anak ng boss namin na ipapakilala kinabukasan. Nabanggit kasi ni boss na single pa yung anak niya, eh alam naman ng lahat na pangarap kong makapag-asawa ng mayaman. Biglang nagpapansin si Vincent at nag-effort na bigyan ako ng ulam na dala niya. At ibinili pa ako ng Coke na alam niyang paborito kong inumin. Tinutukso tuloy kami ng mga kasama ko kasi nakapag-lunch na silang lahat. At ito namang Vincent ay gusto pa akong sabayan na kumain. Alam nila kasing type ako noon. Kinikilig sila sa amin pero ako, hindi. Akala niya siguro makukuha niya ang atensyon ko sa paraang ganun. Salamat pero hindi ulam at Coke ang kailangan ko, Vincent. Alam mo naman na yun, di ba? Prangka kong sabi sa kanya. Talaga bang wala akong pag-asa sa'yo, Amelia? Gusto kita hindi lang dahil maganda ka, kundi dahil responsable at matalino ka. Pwede naman natin pagtulungan na umunlad kung sakaling magiging tayo at papayag ka na magpakasal sa akin. Medyo pareho na din naman tayong may edad na. Hinahanapan na nga ako ng mga magulang ko nang ipapakilala sa kanila. Ikaw sana ang gusto kong ipakilala. Sinubukan kong hindi ka pansinin ng ilang araw pero hindi ako masaya. Nagbaka sakali ulit ako ngayon na baka napag-isipan mo naman na. Paliwanag niya. Vincent, hindi ganun kadali yun. Saka ayoko nga. Sa natatanggap mong sweldo ngayon, siguro yayaman ka pagputi ng uwak. Kahit pag-try ka pa na mag-business, sa liit ng kapital mo, baka puti na din lahat ng buhok ko. Di mo pa naibibigay ang mga pangarap ko. Katwiran ko. Diniretsa ko siya na huwag na siyang magsayang ng effort dahil wala siyang aasahan sa akin. Sa totoo lang, maitsura si Vincent. Kaya lang, wala akong future sa kanya. Hindi na puso ang gumagana sa akin ngayon, kundi utak.
Pareho kaming hindi na nakakain mabuti, Brother Bador. Nagkainisan na eh. Dismayado si Vincent. Sabi niya sa akin, malinaw na talaga ang lahat. Sabi pa niya ay magre-resign na daw siya. Sa isip-isip ko naman, wala akong pakialam. Sabi ko sa kanya, mas okay yun at wag na din siyang tawag ng tawag sa akin. Okay, fine. Kung yan ang gusto mo, Amelia. Isang taong mahigit na akong nagpaparamdam sa'yo. Nakita mo naman kung gaano din ako kasikap. Sa bagay, mahirap naman kung mamahalin ka lang ng isang babae dahil lang sa yaman. Paano kung nagkaroon ng pagsubok at biglang naghirap? Posibleng iwanan ka din. Okay na, Amelia. Kalimutan mo na lang na niligawan kita. Inis niyang sabi. Hindi na niya ako pinapansin hanggang mag-uwian. Mas okay nga sa akin na di na kami mag-usap at baka mapagkamalan pa ng anak ng boss namin na may something sa amin. At baka hindi na ako pansinin. Plano ko pa naman bukas ay magpaganda ng husto para mag-stand out ang beauty ko. Binata pa yung anak ng boss namin. Baka ako na ang kapalaran niya. Kapag nagkataon, magiging boss na ako dito. Kinabukasan, maaga akong gumising para makagayak ng maayos at makapagpaganda. Pagdating ko ng office, absent si Vincent. Hindi niya yata matanggap na ayoko sa kanya. Mukhang magre-resign na nga talaga siya. Makalipas ang isang oras ay dumating na ang boss namin kasama ang wife niya na bakas ang ganda kahit matanda na. Masaya namin silang binati ng magandang umaga. Wala pa yung anak niya eh, yun pa naman ang inaabangan ko. Tinawag na kaming lahat. Makinig kayong lahat. Ipapakilala ko na sa inyo ngayon ang bagong C E O. Hindi niyo siya palaging makikita dito. Kailangan din niyang umikot sa lahat ng branches sa buong Pilipinas. Ang mahalaga ay makilala niyo na siya. Sandali at tatawagan ko lang para pumasok na siya. Sabi niya sa amin. Brother Bador, parang gusto kong mag-retouch ng makeup para fresh akong makita ng anak ng boss namin. Kabang-kaba ako noon.
Biglang dumating si Vincent. Nako, late. Lagot siya sa isip-isip ko. Nakaporma pa ang loko. Magpapa-impress yata sa boss namin para tumaas ang posisyon. Hindi ko nga siya pinansin at ibinaling ko ang paningin ko sa kisame kaysa sa kanya. Makinig kayong lahat. Si Vincent ang sinasabi kong anak ko na magiging bagong C E O ng kumpanya. Paglalahad niya. Nagulat ang lahat, lalo na ako. Ano ito? Joke? Impit na sabi ko. Hindi ko alam kung nananaginip ba ako. No! Si Vincent, boss na namin? Bulong ko sa sarili ko. Hindi ko na napigilan ang sarili ko na magtanong at dinaan ko na lang muna sa biro. Si Sir, nagjo-joke pa oh. Late ka kasi Vincent eh. Sir, asan na po yung anak nyo? Biro ko. Hindi ako nagbibiro, Amelia. Siya ang bunso ko. Nakingiti niyang tugon. May kondisyon kasi kaming mag-ama noon na kung ayaw niyang sumama sa amin para manirahan sa Amerika, ay itatago niya muna ang tunay niyang identity at papasok siya sa kumpanya namin bilang isang empleyado. Mamumuhay siya ng simple sa loob ng dalawang taon. Marami akong dahilan. Isinado ng kailangan niyang maranasan na maging empleyado para matuto siya at mas madali niyang patakbuhin ang negosyo. Siya na ang bahala sa inyo. Alam kong kilala niyo na ang isa't isa. Paliwanag niya. Brother Bador, nanghihinayang tuloy ako na hindi ko pinansin si Vincent. Gayong anak pala siya ng isang mayaman at boss pa namin. Pagkatapos ng meeting ay kasama niya na umalis ang parents niya. At naiwan kaming mga empleyado na tanungan ng tanungan kung napakisamahan daw ba namin ng maayos si Vincent. Kabado kaming lahat kasi may mga pagkakataon na kasama siya sa kwentuhang sistema at salary. Pero siguro naman nauunawaan na niya yun. Isa pa ay wala naman kaming sinabing masama tungkol sa C E O na daddy pala niya. Maliban sa konting reklamo sa rules at minsan sa hinahangad naming dagdag na sweldo sana. Wala naman silang maipipintas sa trabaho dahil pinagbubuti naman naming lahat, kaya nga successful ang kumpanya.
Sinubukan kong mag-text kay Vincent pero hindi na siya nag-reply. Dati, agad-agad reply siya sa akin. Tinry ko din siyang tawagan baka sakaling maging okay naman na kami ulit. Pero di na niya sinasagot. Ilang months ang lumipas. Talagang hindi na siya nagparamdam sa akin. Naunawaan ko naman kung bakit. Nakaramdam tuloy ako ng hiya sa mga panghuhusga ko dati sa kanya. Kaya lang wala na. Nasabi ko na eh. Di ko na mababawi yun. Si Ma'am Carol na ang palagi niyang kausap sa lahat ng mga transactions sa office. Nalungkot ako ng sobra, Brother Bador. Hanggang sa dumating ulit sa Pilipinas yung parents niya. Buwan ng April, magta-travel na kami. Ayoko na sanang sumama na parang gusto ko naman din. Hindi pumayag ang mga kasamahan ko na maiwan ako. Sa bagay, naisip ko din na kasama si Vincent at baka sakaling mapansin niya ulit ako. Dumating na ang araw ng flight namin. Sisikapin kong makatabi siya sa eroplano, sabi ko sa sarili ko. Pero sa check-in counter, si Ma'am Carol ang kasabay niya. Nakakaramdam tuloy ako ng selos na hindi ko naman maipakita. Business class pala ang plane ticket nila. Kami naman ng mga ka-office mate ko, economy. Gusto ko sanang seat ay sa window side pero sa aisle seat ako napunta. Kasarap sanang mamasyal kung naging boyfriend ko si Vincent. Kaya lang, nanindigan na siya na lumayo sa akin. Close na yata sila ni Ma'am Carol. Ibig sabihin, sa bawat itinerary na pupuntahan namin malamang na sila lagi ang magkatabi at magkausap. Ano ba yan? Kakainis talaga. Bulong ko. Pagdating namin sa airport sa Korea, may babaeng sumalubong kay Vincent. Nag-bless sa parents niya at pagkatapos ay niyakap niya ng mahigpit. Ipinakilala sa amin. Girlfriend daw niya. Half Korean, half Pinay. Ang ganda ni girl at mukhang mabait naman. Kasama pala naming mamamasyal at kasabay na din namin nababalik sa Pilipinas. At habang nakatingin ako kila Vincent ay nakatingin naman pala sa akin ng mga ka-office mate ko. Alam ko kung ano ang tumatakbo sa isip nila dahil nakabantay sila sa reaksyon ko.
Naalala ko tuloy kung paano niya ako pinahalagahan dati na ikinaiinis ko pa madalas. Di sana ako ang girlfriend niya ngayon. Sayang talaga. Di bale, makakatagpo din ako ng mayaman. Nasambit ko sa sarili ko.
Brother Bador, masarap na malungkot at may kurot sa puso na balik-balikan ang nakaraan. Ngunit dito ka matututo na hubugin ang kasalukuyang buhay. Umaasa ako sa ating Panginoong Diyos na isang araw, ibibigay niya ang hiling ng aking puso, isang maginhawa at masayang pamilya. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat. Amelia ng Pandacan, Manila.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Kumusta? Narinig natin ang isa na namang kwento sa pangalang Amelia na humihingi ng payo sa atin. Ang pag-ibig ay pinaglalaanan ng oras para mag-grow. Kaya kailangan maglaan ng oras para dito. Ang napupusuan mo, dapat may balance exposure ka sa kanya. I mean, kaibiganin mo muna siya para hindi padalos-dalos. Maganda sana yung kaibigan mo. Tapos, nanligaw. Kasi, pag kaibigan mo, hindi plastic. Ngayon na meron ka pang freedom na pumili, mag-entertain ka ng qualified sa'yo. Kagaya mo dapat na kapatid mo sa Panginoon. Dapat, kagaya mo rin na Christ-likeness at pareho kayong nagsiserve sa Diyos. At dapat, number two mo lang siya sa buhay mo. Ganon din dapat siya. Number two ka lang din sa buhay niya. Matthew twenty-two thirty-seven. Sumagot si Jesus, mahalin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, at buong pag-iisip. At sa Genesis six two, nang makita ng mga anak ng Diyos na ang mga babaeng anak ng tao ay magaganda, ang mga ito'y pumili sa kanila ng kanya-kanyang asawa. Pasiglahin mo ang sarili mo. Magsuot ka ng confident para mag-stand out ang beauty mo. Makipag-social activity ka, lalo na sa mga church activity. At sa pagnanais mo makapag-asawa ka na ng mayaman, tandaan mo na hindi lahat ng mayaman ay yaong may makapal na pitaka. Kayamanan na ang may tunay na pagmamahal, may payapa na isipan, at malusog na pangangatawan. Ngayon na single ka pa, mag-enjoy. Dahil ang buhay ay regalo para mag-enjoy. Habang may buhay, may pag-asa. At ang ating pag-asa ay ang pag-asa kay Kristo. Halika, manalangin tayo. Sumabay ka sa panalangin at magpasya na tanggapin si Kristo na ating tagapagligtas. Panginoong Hesus, inaamin kong ako'y makasalanan at nangangailangan ng iyong patawad. Naniniwala akong namatay ka para sa aking mga kasalanan. Inaanyayahan kita ngayong pumasok sa aking puso at buhay. Nananalig ako sa iyo bilang aking tagapagligtas at nangangakong susunod sa iyo bilang Panginoon ng aking buhay. Amen.